I-out ko. Ang ganda ng pula na to mga paps. So, visual red factor yan, oh. Sige, lapit ka sa akin kung kamaya. <laughs>
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe, yun, oh. Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow the hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, nagbabalik tayo dito sa ating aviary. At kung napapansin nyo, gabi na. Yan mga paps, oh, gabi na. At naka-ring light pa tayo. <laughs> Gabi na, pero syempre hindi pa rin mapipigilan yung mga paps natin na gusto kumuha ng ibon. No, hanggat gising pa tayo, able pa tayo mag-deliver, pwedeng pwede yan mga paps. At ano kuha ni Pops Lawrence, no? Shoutout, maraming salamat sa iyo Pops Lawrence ng Pasig. Eto, grabe oh. Tingnan nyo. Umaapoy. Mga paps, oh, umaapoy na Opa Sable Lutino. Yan oh. Wow, tingnan nyo, ulo. Oh, grabe. Tingnan nyo yung buntot. Tingnan nyo yung buntot mga paps. Grabe no. Parang sinindihan ng ano, lighter, umaapoy, nasusunog. Grabe no. Oh, tingnan niyo yung buntot mga paps oh. Wow! Mm, Bloody Mary kung tawagin nila. Oh, grabe no. Wow! Mm. Jackpot! No, salamat sa iyo, Boss Lawrence ng Pasig. Ganda oh. Oh. Opa Lutino. Opa Lutino split pa sa Parblo. Opa Sable Lutino split pa sa Parblo o Crimino. So, so salamat, salamat sa iyo, Boss Lawrence ng Pasig. At kung ikaw nanonood, na nanonood ngayon, na kumuha ka na ng Opa Lutino Sable mga paps, split pa sa Parblo o Crimino. Ang maganda kasi nito, pwede ito ibangga sa Aqua at Yellowface. No, so ano pang inaantay mo? You can text or call me zero nine five three, one three six four four six two, message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so uh, magbablog tayo after kong i-deliver to. So, so muli, maraming maraming salamat sa iyo, Boss Lawrence ng Pasig. God bless po. Yan mga paps, ito sobrang ganda nito. Super Red Suffusion. May dot-dot na pula. Napakaganda. Matured and ready to breed. Kunin nyo na to. Napakamura na lang mga paps, no? Kung paano, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two mga paps. Ito naman mga paps, sobrang gaganda ng kulay, matitingkad, matured, ready to breed. Tapos high mutation pa sa murang halaga.
Pwede nyong kunin. Tapos pag gusto nyo ng maramihan, di mas maganda dahil mas makakamura kayo dito. No, so meron tayong par blue, green, mauve, blue, violet. Halos lahat na ng kulay nandito, parang rainbow na yung kulay mga paps, no? So ulitin ko kung paano mag-avail ng ganitong pangmalakasang mga ibon sa murang halaga. All you have to do is to text or call me zero nine five three one three six four four six two or i-message mo kaagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? So ulitin ko kung paano mas makakamura kayo, damihan nyo na, no? Dahil lalo na't ngayon, mabilisan yung pag-rush natin dahil meron tayong hinahabol na pang project din mga paps. Ibig sabihin, mas mag-upgrade tayo ng mga ibon para makapag-breed na tayo. Tapos pag nakapag-breed na tayo, eh di makakakuha rin kayo sa akin. Ibig sabihin, tayo lang din yung nagiging daan para yung mga uh, inaasam natin ng mga project na ibon, eh makaka-avail kayo, no, sa atin mga paps sa murang halaga. Yun ang kinagandahan nun. No, so ngayon, ito yung mga, mga dream bird nyo noon, ngayon makaka-avail na kayo dahil nga sobrang mura na lang. So ulitin ko, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ito may mga banded pair na dito ha. Tapos matured na ang edad nito, pinakabata na ten months, ten months above. Ano? So ten months siguro nasa one year, three to five months ang edad. No? So mat- matatanda na talaga sila mga paps. At uh, ang maganda, isasalang mo na lang, no, bumili ka na lang ng uh, kulungan, nest box, yun, sigurado na yun, mag, ano kaagad to, magpapares. No, meron tayong post Dun Fallow, post Red Factor, post Ino, marami tayong pagpipilian mga paps. Kaya magsasawa kayo sa uh, dami ng magagandang ibon. Ayan, busog na busog na yung mga yan. Yung iba naman gutom. Yung iba busog pero kumakain pa rin. <laughs> Ito yung mga nasa perch, mga par blue. Ayan, meron din tayong par blue. Huwag kayong mag-alala. Marami pa tayong par blue. Ayan, par blue. Pag sinabing par blue, dilaw ang ulo at pwedeng blue, violet, green ang katawan mga paps. Alright, no? So ayan, no, lahat na. Roy G. Biv ang kulay nila mga paps, no? Red, orange, yellow, green, indigo, violet, lahat na na nakikita nyo mga paps. Ayan, i-screenshot nyo lang. Pag nagustuhan nyo, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps. Kung gusto nyo, wala kayong kulungan, pwede nyo kunin. Pati kulungan mga paps, yung two by two by Ito na yan. Pwede nyo kunin yan mga paps. Walang problema. two by two by two or two by two by four. Kunin nyo na lahat mga paps. Pwede. Madali tayong kausap. No? At pwede rin ang means ng transpo ay through Lalamove. No? Pwede tayo magpa-Lalamove. Alright, no? So kahit sa mga saan lupalop ka ng Pilipinas, pwede tayo mag-ship via Cebu Pacific Airline.
Good day, attorney. Ito pala dyan, oh. Malalakas. Naka-flight cage po yan.
Alright, no? So ito may mga project.
Oh, malalakas lahat yan, oh.
Opa naman tayo, Red Factor, Pale Fallow, Lutino.
Rush lang, kailangan ko ng pera.
Sobrang mura na lang din, no? Kung bakit Project Opa, nagsisimula sa Opa dahil Opa to, mga paps.
Ganda, lalo na mga Opa Lutino, oh. Opa Pale Fallow, pa possible Red Factor, may kapatid na Opa Red Factor Pale Fallow and Opa Red Factor Lutino.
Yan, nakikita nyo mga Opa line niya. Meron Opa Lutino na post Red Factor. No, meron din tayong Opa Pale Fallow, post Red Factor.
Gaganda niya, no?
Kaya Project Opa Red Factor. Tapos Opa Pale Fallow, post Red Factor, Opa Lutino, post Red Factor.
Jackpot.
No, halo-halo na to mga paps, no? So meron tayong mga visual visual.
Sobrang mura pag i-buy.
Ayan, visual yan, no? Nakikita niyo yan, Opa Lutino yan. Yung nasa dulo, yan, mga Opa Lutino.
Yan, hello attorney. Ito, baka gusto mo.
No, na, na possible red factor pa, ganyan, kahit diin mga paps.
Magaganda. Puro Red Factor ang project.
No, ito meron din tayo mga banded pair na dito, mga suffusion, ayan, no?
Opa Lutino, Opa Pale Fallow. Lahat.
Suffusion, avocado line, yan, green na green.
Maganda yan, attorney. Oh.
Ang dami sobra dito mga paps na pagpipilian nyo.
Ay, sable pa yung mga Lutino.
Kaya naman, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two, i-message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary.
Baka gamitin mo sa future project mo. Matured naman na ito lahat. May dalawang bata rito.
Yan, inulit-ulit ko na, no?
<laughs> Dalawa lang. Ganda, tinan mo, pula-pula yung ulo.
Para hindi nyo makaligtaan. Sa mga nagtatanong kung bakit hindi natin sinasabi ang presyo sa video mismo, pinapa-message ko kayo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary, dahil yon ay against sa community guidelines ni Y T.
Sable. Gaganda, oh. Ganda, oh.
No, ulitin ko, i-message nyo na lang ako, i-text, tawagan nyo ako, no, dahil hindi talaga ako nagpo-post ng presyo dito sa video, sa screen at sa comment section.
Ganda po lahat yan. Rush lang, rush.
No, kung may nakikita kayo na ganun sa iba, nako, bawal na bawal yun mga paps, no?
Wow.
So I hope you understand mga paps.
Matured na yan, lalo na yung mga Lutino, matured.
Ganun lang kasimple. Stay safe and God bless.